Yun. Good evening, good evening mga lods.
Wow.
Linis naman tayo bakuran. Ito tayo nakikita ng ano natin ah. Camera. Ah, ito ah. Hindi natanggal tong salamin. Exercise to, exercise mga lodi. Magandang exercise to. Ah, jackpot pa yata tayo ah. Sa paligid. Mamaya, pakainin natin yung mga aso. Mga aso natin makukulit. Ang pangit ng capture mo ah.
Ito ako, oh. Brad, ito. Hindi yata ako nakikita. Yan, ito ako, brad, oh. Galing kasi kasambahay ito eh. Sipag. Ay, saan ka dumaan, ha? Saan ka dumaan na? Masyado ka nakakaakyat ka na. Yun, nakalabas na yung tuta natin, oh. Kahit mataas. Naakyat niya na. Loko ka. Saan ka galing, ha? Ah, nakaakyat na yung tuta, oh. Mm-hmm. Loko ka, Blackie, ha? Mm. Tado kayo, ah. Whew, pinagpapawisan na tayo. Sarap pawisan, mga lods. Saan ba? Yan.
Dito, ito, ito. Yan. Dito, susundan mo ko rito. Yan. Taas sa ayos na camera ka. Ito, sumunod ka dito. Dito, dito. Dito, dito. Yan. Dito, oh. Ito ko. Yan. Loko ka. Hindi ka marunong sumunod, ah. Hmm. Tapos nito, papakainin na naman natin yung mga Disney Princess. Nakikita mo ba ako? Hindi. Ito ako, ito ako. Yan. Susunod ka. Alright. Whew. Peace and knowledge. Finito. Thanks for watching. Uh, good.